Sir. Sorry.
Sige na. Dalhin niyo na yung mga bata sa kwarto.
Sige na. Yakin yung mga bata. Uh, Honey?
Sige na, sige na. Huwag mo akong alalahanin. Samahan mo na yung mga bata.
Hudas ka talaga. Anong ginawa mo sa pamilya ko?
Anong ginawa mo sa kargamento natin?
Anong malay ko? Ikaw ang nandun!
Saan ka nanggaling?
Wala kang pakialam!
Huwag mo akong...
Oh, akala ko bibili ka ng soft drinks. Asan na?
Ah, uh, nakasalubong ko kasi yung kaibigan kong turista, nauuhaw, binigay ko na.
Saan naman galing yan?
Alin?
Ayan oh.
Ah, uh, doon sa kaibigan kong turista, kapalit ng soft drinks.
Alam mo, Pedro, ang mabuti pa, umalis na tayo dito. Bago umakyat ang kaibigan mong turista. Sabit. Presinto ang bagsak natin.
Nakita mo?
One year na tayo mag-on. Sa tingin ko, lumalabo yung bright future na pinangarap natin. Pero alam mo, hindi ako nawawalan ng pag-asa. Siguro marirealize mo din kung gaanong kahalaga sa akin ang relationship natin.
Seryoso naman ako sa'yo ah.
E di patunayan mo sa akin, magbago ka na. Bigyan mo ako ng sapat na dahilan para, para lalo kitang mahalin.
Hmm?
Hindi.
Sarakadula! Michikabula! Ha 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 ha! Bibi di baba di bo! Ikaw nga! Ikaw ang magiging tagapagligtas ng mundo.
Ah, sandali ho. Sino ba kayo?
Ako si Senyor Abraham, isang propeta na ayaw paniwalaan. Subalit, nagsasabi ng katotohanan. At kung hindi ako nakakamali, ang pangalan mo'y Pedro! Ang iyong apelyido'y Penduko. Tama ba ako?
Siya yung matanda na nakita ko doon sa harap ng bahay.
Tama! Ang sinasabi mong matanda ay si Apo Lakay na nangyari sa harap ng aking bahay. Yan taong yan ay pinanganak sa bundok ng Tabor, sa lupain ng Ararat. Pedro, alam mo ba na ikaw ay maglalakbay sa nakaraan, sa nakalipas na panahon? At para malaman mo na alam ko na nasa iyong pag-iingat ang mahalagang hiyas na tinaguri ang Cuatro Vidas.
Uy, makinig ka lang, ha? Cuatro Vidas? Hindi ba ito yon?
Yan nga! Pedro, pwede ba makahipo? Hipuin ko lang. Cuatro Vidas. <laughs> Yan nga. Pedro, puntahan mo ako dito. Mahalaga makausap tayo.
Damit ng kuya ko.
Hindi kaya nakakahiya na ito sa kuya mo?
Ay, hindi. Namatay na yung kuya ko sa T V.
Hmm.
Ayaw mo? Ha?
Gusto ko nga eh. Mm.
Durango, mag-ingat ka ha. Kasi maraming buhay dyan eh.
Mm. Bakit mo ba ginagawa ito sa akin?
Ewan ko, pero nung makita kita, ang puso ko'y tumugudog eh.
Diyan kayo maliligo.
Dito? Okay ah.
Yan ang tinatawag naming Kalabaw River.
Ah, di kaya paliguan ng kalabaw to?
Gagawin ko ba naman sa'yo yun?
Ang bilis mo naman. Ganyan ka ba kabilis bumunot ng baril?
Ba, hindi mo na itatanong. Ako ang pinakamabilis bumunot ng baril sa aming apat. Hmm. Kasing bilis ng pagtibok ng puso ko sa'yo.
Hmm, talaga?
Napakaganda pala dito sa lugar nyo. Singganda ng mga babaeng katulad mo.
Bakit? Wala ka pa bang nobya?
Strict ang parents ko eh.
Buti ka pa, may parents ka pa. Ako wala na eh.
Kung sa bagay, kung wala kang parents, pwede naman tayo maging parents, di ba? Bakit?
Isa pa.
Ha?
Isa pa.
Isa pa? Sinabi na mo strict ang parents ko eh.
Hmm?